Topic natin today ay napaka-importante. In my opinion, ito po ay makakatulong sa nakararami. Alam kong maraming concern dito dahil syempre pagkatapos po ng isang breakup, lagi tayo nag-aalala, nag-iisip, may mga alinlangan kung ano yung mga susunod na steps na gagawin natin. I'm very sure na hanap tayo ng hanap, bantay at tingin tayo ng mga dahilan at kung ano mga situations coming from our ex, binabantayan natin yan for sure para malaman natin kung ano na po ang mga kaganapan at kung ano nga po ang gagawin natin sa susunod. Kaya ngayon ay pinili ko pong pag-usapan ng makatulong po sa nakararami para malaman natin kung babalik pa ba ang ex mo or talagang nagkaroon na po siya ng choice na tayo po ay layuan. Desisyon na hindi na nga po bumalik sa isang relasyon. Pero kung bago ko po kayong bisita dito po sa ating channel, huwag na huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe and syempre po paki-like na rin po at paki-hit nyo na rin po yung notification bell dahil halos araw-araw naman po mga kapapong, tayo po ay nag-upload, nagbibigay po tayo ng tulong sa mga kaibigan po natin na naghahanap ng solusyon tungkol sa problemang relasyon. Tulad nga ng sinabi ko, napaka-importante at makakatulong kung halimbawang hindi ka makapag-isip ng straight at naguguluhan ka kung ano ang gagawin mo. Of course, napakahalaga na agad na ma-reclaim mo yung life mo dahil may kasabihan nga, life must go on. Number 1, kung ang situation ay nakapagbigay ka na ng space, for example, nag-no contact ka na, pero until then, nire-refuse pa rin po ng ex na makipag-reconnect sa'yo. Yung bang pagkatapos mong mag-provide ng ilang weeks or days, ay ayaw pa rin po niya makipagkita sa atin. Ito po ay mga senyales na maaaring may feelings or attachment pa rin ng ex mo sa'yo dahil nga po sa attachment styles na pinaparamdam niya. Pero yung motivation or yung decision, I guess nakapili na siya. At yung pinili niya ay hindi na po bumalik. Second, kung ang ex mo ay nandun na po sa tinatawag na committed relationship. Iba yung rebound, iba yung wrong relationship na pinapaliwanag ko po sa mga coaching session natin. Committed relationship means they have direction, they have plans, similar goals, at ito po ay hinahandle po nila positively. Hindi yung tipong nandito siya sa type of relationship na to pero patuloy ang galit, paninira, sama ng loob niya sa atin. Hindi po yun healthy at hindi po yun committed at positive relationship. Still considered ko po ito as wrong relationship. Siyempre, tignan din po natin yung duration. Kung halimbawa naman na isang buwan pa lang yan, of course, kahit nagpo-post po sila sa Facebook or pinaparamdam nga po nila na sila po ay okay, props pa rin po yan para sa akin. Committed relationship, of course, is yung nakapagbigay na po ng allotted time at wala pong sinagasaan, wala pong inapakan, wala pong inagrabyado. Kung dun sila pumasok or dun siya kumuha ng new type of relationship, pwede pong committed relationship itong maitatawag. Last, Pinapakiusapan ka, dinideliver na sa'yo na kayo nga po ay mag-move forward na, mag-move on. Wait a minute ha, hindi po ito yung parang pagalit at nag-aaway kayo na sinasabing umalis ka na, mag-move on ka na lang. Magkaiba po yun, mga kapapong. Ang sinasabi ko po is yung nakikita mo na po yung positive at calmness sa ex mo, pero matiwasay niyang ipinapaliwanag at sinasabi nga po sa'yo na mag-move on na. Ito po ay seryoso. Pag ganito po ang senaryo, mga utol, masasabi na nga po natin na nagdesisyon na ang ex mo, nakapili na po siya ng direksyon na gagawin niya at maaaring hindi na nga po siya bumalik. Ito po ay nangangahulugan na hindi na po interested i-revive or i-reset ng ex mo yung relationship ninyo. Itong mga signs na to ay napaka-importante na malaman natin. Nang sa ganon, maintindihan po natin kung paano po natin i-reclaim ang sarili natin, mga utol. Unang-una, pag ito po ay dumating sa atin, dapat po natin i-accept, dapat po natin tanggapin. Isipin natin na meron pa rin po tayong buhay after the relationship or breakup. Mahalagang tignan mo yung mga values at self-care, of course. Dahil yon ang magsisilbing motivation mo to move forward kahit nga po wala siya. Relationship, of course, napakahirap because sabi ko nga po, it's like a drug addiction. At kung halimbawang i-withdraw mo kagad yon, especially emotions, ito po ay talagang very challenging. Siyempre, we have to understand na may katapusan ang ibang bagay kahit ang relasyon ay natatapos din, pero hindi ibig sabihin nito na tayo ay wala na rin. Marami po ako nakakausap na even after the breakup, mas bumuti po yung kanilang kalagayan. Mas pumasok yung mga opportunities at mas nagsucceed sila. So dapat po nating maintindihan na ang breakup po ay hindi failure. Most of the time, ito po ay nagiging isang malaki at magandang opportunity din po sa isang tao. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV. I hope na nakatulong po tayo dyan. Bantayan po natin at syempre po alagaan po natin ang ating pamilya. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. PapongTV po.